Hello! Ay, kalagunin kapatid ko ngayon eh. Nanong lagyo mo?
Ma-vlogger ka?
Wa, nano pong, uh, ay, o kalagunan nita ne.
Juna kaya po, Jubel na po ito.
Pamalo kaya ka.
<laughs> Kumusta ko po?
Jubel.
Kumusta kayo?
Ini po maya po, makasakit
Mayap.
Mayap naman po.
kaya kindalong.
Piyesta pa. Puta kayo, isang paya kanyang karin ulit ne.
Opo, hindi po, makasakit barang kung ating kwaso po. Hindi makasakit kami po, mahalundak kaya ka.
Aldo ko po kasi sasaklo kanyan.
Ay, aldo, aldo.
Ay, dugo po ne. Eh, eh, ko pumigagana ka, patsi megi katang presidente na ng Pilipinas, pagawa ko margula poso kaya niya.
Po, makalunod. Ay, marami.
Oh, totoo kaya.
<laughs> Uwapi naman po. Ali, tsaka balikan, ba, balikan do ko po ne. Balikan da kayo.
Hmm, opo.
O, sige po, mingat kayo ne. Kalakalale mo ne.
Opo.
Ay, dugo. Ang sisipag guys ng mga kapatid natin katutubo. Araw-araw silang umiigib dito. Ako guys, isa ako sa mga nagmamahal sa mga kapatid natin katutubo. Alam ng Diyos yan. Hindi ako hindi ako hindi ako nagpapaano sa inyo guys. Mahal na mahal ko itong mga kapatid natin to. Ito ang dahilan kung bakit bumiyahe ako ng dalawang oras dito sa barangay na to from Arayat. Because I want to see them.